Ano ang kwento mo? Logan na yan! Saan ka man naroon? Logan na yan! Gusto mong mapanood? Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan!
Hello Galogs, bago dumating ang tagulan, namnamin natin ang init ng kwentuhan. Ako ang inyong pambansang pantanggal umay, kaka Marc Logan, at ito ang Top five Mga Kwentong Marc Logan. Long rides plus kape, abay perfect yan sa Marilaque. Heto nga't nag-rides kami, hindi nagpahuli. Naspatan namin ang maangas na Brew Broom Cafe. Meet John Rule, ang bumasag ng mga traditional rule. Out of the box ang concept. Ang idea ay in-depth. Abay, walang magarang shop. Pero sa view, ikay mapapa-stop!
Hello Galogs! Ako nga pala si John Roll, ang solo barista at owner ng Brew Broom Cafe.
Kung masyado kang lumbay, dito'y gaganahan kang mabuhay.
Ayoko na. Pagod na pagod na ako.
You tell me, bakit nga ba?
Tara, kape na lang tayo.
Dalawang kape nga dyan, tsaka pakibilisan. Ayokong pinaghihintay ang isang
Diyos ko, hinay-hinay, baka kape na ang sayo'y nananalantay. Isang lagok, huwag naman sana matigok. Mahilig si John Rule magmotor. Sa mga rides minsan siya pa ang promotor. Mula nga sa Antipolo, thirty minutes ang biyahe papunta sa kanyang pwesto. Abay, rides pa rin hanggang sa negosyo.
Ah, kaya ako po naisipang itayo tong negosyo na to siguro po dahil nanawa na ako sa pagiging empleyado. College pa lang po ako, parang second year college pa lang po ako, nagtatrabaho na ako. Nai-enjoy ko siya at ma- ang dami ko nakikilalang tao. Basta ikumpara ko dati na hindi ko hawak yung oras ko. O kailangan may oras na gigising ako. Kailangan bawal malate, yung mga ganun.
Bago pa man mahanap ni John Rule itong pwesto, napaalis siya ng ilang beses dito. Subalit di pa rin sumuko. Tinuloy lang ang nais ng puso. Sabado at Linggo, si John Rule ay umaarangkada rito. Talagang dinarayo siya ng mga biyahero. Di lang dahil sa kanyang kape, pati na rin sa kanyang kwento.
Palagi po ako nag-rides dito. Uh, group rides, um, solo ride. Lagi rin po ako nag-solo ride dito. Kaya alam ko pong may market yung coffee kasi tuwing magra-rides po ako, yun po agad ang hinahanap ko rin eh, is yung coffee.
At para nga siya'y makahatak ng customer, ito ang kanyang sikreto. Customer ba yan o istorbo? Ang galing ng strategy oh, loko! Inspirasyon ni John Rule, ang pamilya. Mapait man minsan ang buhay, abay, deadma. Babagtasin niya ang lahat, marating lang ang pangarap.
Sabi ko lang po sa mga gustong magnegosyo din, mag-try din, Uh, ituloy nyo po, wag po kayong matakot, wag po kayong mangamba kasi dyan din naman po ako nanggaling sa puro what ifs. What if malugi, what if masayang yung effort, masayang yung pondo, yung pera. Kahit simulan nyo po muna ng maliit, hindi nyo naman po kailangan simulan ng malaki katulad ko. Nag-try muna ako sa gilid-gilid. And ngayon po, sana pala rin, uh, mas ma-expand ko pa po yung business ko, magka-pwesto.
Logalogs, malayo man ang daan, tiyak ika'y may patutunguhan. Basta't huwag mawala ng pag-asa na magsisilbing gasolina upang marating ang buhay na masagana. At kung mapagod man, abay, tara, kape tayo! Sa panahon ng tagulan, ma, anong ulam? Dumayo kami sa Bacolod. Este sa Pasay lang pala, Lods. At dito, may nadatnan kaming mainit na sabaw na talagang nakakawaw! Hindi ito sinigang, hindi ito bulalo. Kansi ito ng pamilyang Ilonggo.
Hello, Galogs! Ako gali si Kisha Marie Consimino, ang Kansi Queen sang Pasay. Kadto kamo di sakon kay namit gini ang baligya ko, promise.
Mapapa-extra rice ka talaga kapag ito ang nakahain sa mesa. Kakaibang lasa at kung ano ang sikreto, itong batuan na halo.
Masarap siya. Pwede po siya sa tag-ulan. Masarap yung lasa niya. Matamis-tamis at tama lang yung timpla niya.
Mm, sarap. Parang ano siya, bulalo na may pagkasinigang. Sapa, sarap eh.
Yung kansi po, may batuan po siya. Yung batuan po yung pampaasim po namin. Tapos po, yung bulalo po, ang sangkap po nun ay mga mais, repolyo. Yun naman po yung kinawala ng kansi. Pero parehas sila beef. Tapos yung lasa po ng kansi, medyo maasim siya na medyo may anghang. Tapos sa sinigang naman po, iba po kasi yung sinigang, di ba pag nagluluto ng sinigang, may mga okra, ganun. Yung kansi po, ang sangkap niya lang is batuan at saka langka.
Kung ang ulan ay perwisyo sa iba, para sa pamilya Kisha, ito'y biyaya.
Una, tinda po namin talaga halo-halo. Tapos habang umuulan po, sabi namin tag-ulan na, parang hindi na mabenta yung halo-halo namin. Kaya si tita ko po, nag-isip po kami na sige magtinda tayo ng bulalo po talaga una yung benta namin. Kasi sabi niya naubusan kami ng bulalo. Eh sabi niya, try natin magkansi. Kasi si mami may tanim na bat na tanglad. Sabi niya may tanglad ako doon, may batman pa naman dito. Eh yun na lang gagamitin natin sa pagtitimpla ng Kansi. Tapos po, yun, niluto niya, kinuha ng customer yung order niya. Hanggang sa kinabukasan, nag-chat ulit siya.
Todo kayod rin si Kisha dahil ang kansi ang pangunahing sangkap para makapag-aral siya. Sa umaga'y abala sa kusina habang sa gabi ay nag-aaral pa. Political science lang naman ang kurso niya. Bread and butter nila ito, kumbaga.
Kasi yung pagbebenta po namin, yun din yung tumutulong po sa amin eh. Kasi kung hindi ka magtatrabaho, wala kang piperahin. Yun, para din po sa lola ko po na napunta po kami dito. Kasi yun yung promise namin sa kanya na magtatapos kami ng pag-aaral.
Luto lang ng luto, Kisha, abay darating din ang pinakamasarap na tsansa. Ang mga nananahimik na kurtina, pati bedsheets at tuwalya, napagdiskitahan nitong akla. What happened, Bella? I know, super Latina, right? Mga tela sa bahay ay hinugot, pinagkabit-kabit para maisuot. Mula sa gamit at pang-display, naging high fashion na pang-slay. Bumongga kahit bagong laba, baka mas stress si mama. Pero hindi mapigilan ang creativity ng aming Mima na si J P.
I am eighteen years old and I am an upcoming college student, which is nag-apply ako sa Eastern Visayas State University with the program um, Apparel and Fashion. Nung bata pa lang po ako, uh, mahilig na po talaga akong magsuot ng mga kurtina, bed sheets, and blankets, and others.
Ang kanyang mga iconic couture, kinabog ang internet for sure.
Yung pinakaunang tela na ginamit ko is itong towel na to. Starting yung January, doon na po nagsimula na nag-ano siya, nag-viral itong, um, itong towel na ito. one million plus na pala yung viewers and then yung likes. So ayun, nag-continue na siya hanggang ngayon, nag-continue na ako, gumawa na ako ng iba-iba pang content about coutures.
Likas ang pagiging maganda, pati sa iilan niyang likha. Marami na siyang napahanga, pati brands ay kumukolab pa.
Sabi ko, totoo ba to? Is this truth validity? Chares. Is this validity? Chares. So ayun, now na na-post na yung video, I'm so honored and so proud kasi I am the second um, Filipino na nakita sa brand na ito.
Si J P hindi lang sa rampahan pumupuksa, sa pagiging leader ay bumibida. Hindi na nakapagtataka, pamilya ay buo ang suporta.
Yung ikalawa, lalaki. Ikatatlo, lalaki. Ikaapat, lalaki. Of course, yung youngest, babae. Eme!
At ang celebrity na gusto niyang suotan, iconic din. Parang damit niyang dinisenyuhan. Walang iba kundi si Meme lang naman.
Si Vice Ganda kasi yung hinahangaan namin sa lahat ng L G B T Q I plus community, siya yung pinaka-reyna namin. Malaki yung respeto namin sa kanya kasi siya yung nagbukas ng, um, loob ng mga L G B T Q I plus community na maging matatag at maging confident.
Sana'y maraming rampahan na lakaran ang pagiging malikhain ng mga kabataan dahil wala nang mas nakakabilib pa sa pagiging resourceful at matyaga. Nak ang titigas! Tigas sangag, tigas sandok, tigas sulat ng order, tigas serve sa customer. Itong ating mga gangster, ready to take your order. Ang bumangga, hindi gigiba, kundi magiging masiba. Ikaw ay kanilang hahainan, mga rice meals na nagsasarapan. Ang umani ng pinakamaraming fan, itong kanilang show fan. Dito sa Las Piñas ay patok itong kanilang Crip Walk. Pinag-isa ng forma at hilig sa iisang musika, humihimig ang mga dating nasa gilid-gilid sa negosyo'y parang magkakapatid.
Binuo to nila Miggy, ni Janjan at saka ni Daniel. Nung una kasi puro take out lang to tsaka delivery kasi medyo maliit lang yung stall hanggang sa nakuha nga namin tong harap na nag-start naman nung March twenty hanggang ngayon. Kami yung ano eh, ma- magkakaibigan na puro tambay lang yung ginagawa. Kasi uh, pare-pares kami na wala ng trabaho, may mga nagsarang kumpanya, may mga nagsarang restaurant kung saan nagtatrabaho sila roon, tapos hindi na sila nakapag-apply ulit. Imbis na tumambay kami, maging sagabal sa daan, maging masamang tao sa paningin ng iba, nagtayo na lang kami ng sariling negosyo na pagkakaabalahan at saka para makatulong kami sa pamilya namin. Yung mga ilan sa amin, marunong na magluto, lalo na yung mga galing restaurant. Sinasalin lang sa mga kasama namin dito kung paano to gawin, kung anong timpla nito at kung paano to i-prepare. So nagsama-sama na yung skills namin, yung mga utak namin. Uh, napakinabangan naman po sa magandang bagay.
Hindi lang tayo ang kanilang binubusog, pati mga tao at batang dumudulog.
Pag Monday po, nagre-restocking kami, naglilinis kami ng venue, ng, ng pwesto namin. So while ginagawa yon, Nagpapa-feeding din kami sa mga bata or sa mga kung sino mang gustong kumain ng meriendang niluluto namin. So naisip namin yung kasi parang bilang palit na lang din sa bigay sa amin ng Diyos na parang biyaya na to.
Kung ang hirap na pinagdaraanan mo, Repa, ay ayaw mong maranasan ng iba, yan ang tunay na maangas, hindi ba?
Sana mabusog kayo dyan. Ha? May tinidor tayo dito.
Sa mga pagsubok, magkakaramay. Sa pagtulong sa iba, abay, kapit kamay. Kaya ang pag-angat, sabay-sabay!
Uh, nag-uusap naman kami everyday na sabi namin, pag dumating yung time na mag-start na tayo, darating yung time na mapapagod tayo. Magagalit tayo sa kapwa natin. Talagang iinit yung ulo natin dahil sa pagod nga. Pero kahit dumating man yun, sana wag nating isipin kung ano yung pangarap natin nung day one. Ang pangarap natin nung day one pa lang na hindi na tayo kailangan pang maghanap ng trabaho dahil meron na tayong sariling negosyo kung saan tayo magtatrabaho. Alagaan natin yung mga customer natin, alagaan natin yung isa't isa, at dapat mapanatiling masaya tayo palagi. At gusto nating ipakita sa lahat ng tao na hindi porket dati kang gangster, dati kang tambay, eh wala ka ng pag-asa sa buhay.
Sa mga mahahalal sa pwesto, pantay na pagkakataon at trabaho, ano man ang natapos sa tanyo, basta't may mabuting puso at husay na tinatago. Lahat ay nagulat ng buksan ng luto. Lahat ng mga tao'y biglang nahinto. Tirik ang araw pero hanap nila ay sabaw. Wow! At maging ikaw ay mapapa-ayayay sa The Ultimate Monggo Queen dahil ay Mongga Sinay! Meet Luz o mas kilala bilang Aling Baby. Kahit tanghaling tapat, eh pagkalaki ng ngiti. Kaya kahit dayo, eh sure ball na mapapabili.
Thank you po. Hello, Galog. Si Aling Baby po ako. Aling Baby Ulam.
Dito sa Madrid Tondo, walang Biyernes, Sabado o Linggo dahil everyday ang bida ay munggo.
Ano po sa inyo?
thirty kilos ang laman ng gabundok na kaldero. Kakabukas lang eh parang di na maubos-ubos ang mga tao. Nagbubukas sila Aling Baby ng alas diyes ng umaga. Pero wag ka dahil simot na ang munggo, wala pang alauna. Pero meron din naman silang ibang putahe. Dinuguan, gulay, sabaw, at meron ding crispy karne. nineteen nineties, nagsimula si Aling Baby sa kanyang munggo journey. Ito na nga raw ang nagpatawid sa needs ng kanyang family.
Nagtinda akong ganyan na lang. Isang libo lang puhunan ko. Yung isang libo ko, limandaan lang napapamili ko. May, mayroon pa ako natatabi. Hanggang sa umabot na ako sa ganyang Kalaki. Laki, malaking bagay yung pagtitinda ko. Marami nagbago sa pabuhay namin.
Grade three lamang ang inabot ni Aling Baby dahil trabaho sa murang edad ang kanyang napili. Doon niya nakilala ang kanyang asawa na ngayon ay yumao na at naiwan siyang byuda. Bukod sa pagiging favorite cook ng Tondo, si Aling Baby ay favorite mother din ng anak niyang tatlo. Mga anak na di man mula sa kanya, ngunit konektado sa kanyang puso.
Nagbuntis ako minsan. Tatlong buwan nakunan ako. Hindi na ako nagbuntis. Eh sabi ko, kung bibigyan ako, bibigyan ako. Eh, dumating nga yung mga yan, tatlong anak ko na yan. Siguro, yun nga, ganun, parang isa akin sila naka, ano, talaga tadhana.
Maglilimang taon nang nakalipas nang na-diagnose naman siya ng stage two A breast cancer.
Una, tumakbo ako sa ospital ng Maynila, may nasalat akong bukol. Sige, check up kita, sabi ganon. Pagka, no, binayopsy yun lama, pinabiopsy namin. Sabi niya, Nay, ano niya, cancer, two A ka, cancer. Sabi ko, na cancer ako eh, sabi niya. Sabi niya, eh, mama, umiyak na to, iyak na iyak. Sabi niya, mama, ka, um, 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 mama, huwag ka magbibiro. Sabi niya, hindi, hindi ako nagbibiro. Sabi niya, sabi ko, may dala pa siya pasalubong, tuwan-tuwa pa siya sa akin kasi kala niya, wala akong sakit. Bakit daw ako pa, sabi niya. Sabi niya, ba't pa raw dumapo sa akin sakit?
Kinailangan niyang dumaan sa operasyon at magpahinga. Kaya mga Junakis to the rescue sa pagbebenta ng munggo para sa kanilang mama.
Higit pa ang pagmamahal na binibigay ko sa kanila. Kaya naman nung magkaroon ako ng depresya, sinuportahan nila ako, hindi nila ako pinabayaan.
Matapos makarecover ay balik si Aling Baby sa pagtitinda ng munggo. Ngunit nito lang ay nadulas ng husto. Sa pagkakadulas ay napuruhan naman ang kanyang spine, kaya sumailalim siya sa isa pang operasyon.
Hayaan niyo na ako, sabi ko, kasi napakamahal. Dami ko tayo. <laughs> Pero sabi nga nila, sabi sa akin, sa mga ospital, ano ba yan, nanay, lahat ng sakit, tinako mo. Tapos agad ka pa ng tayo.
Suma total, ang mga tahi niya raw e tatlo. Isama mo na ang kanyang operasyon sa bato.
Habang pinapasok ako sa oper- <laughs> operating room, lahat ng santo tinatawag ko. Malakas ako sa, malakas ang kapit ko eh, sabi nila.
Aru, Diyos ko, Aling Baby, grabe ang pagka-strong ni Mommy.
Kasi kaya ako nagtiyagang maghanap buhay dahil sa kanila. Kaya hindi lang galing sa akin. Basta minahal mo sila ng lubos. Lahat gagawin mo para maging, maging maayos sila. Iba talaga ang ina. Na, ang, ang number one ang ina. The best ang nanay.
Pipilitin mo nga namang bumangon ng paulit-ulit para sa pamilya mo. Sabi nga nila, Logalogs, hindi na lang pang biyernes ang munggo. Kaya everyday, damhin ang init ng kanilang yakap at pagmamahal ng buong buo. Hanggang sa susunod na kwentuhan, samahan ang inyong pambansang pantanggal umay. Sabay-sabay nating basagin ang lumbay, pagaanin ang trip ng buhay. Ako ang inyong si Kaka Marc Logan po at ito ang Top five Kwento.
Logan na yan, i-Marc Logan na yan.